Napakaraming tao sa buong daigdig ang naniniwala na maraming tao ang mapupunta sa impyerno dahil nga pasama ng pasama ang daigdig at patuloy ring nagkakasala ang mga tao na nagiging dahilan ng pagkahulog sa impyerno. Mas marami nga ba ang taong mapupunta sa impyerno kaysa sa langit? Ano ang sinasabi ng Biblia? Walang sinabi ang Biblia sa eksaktong bilang ng mga tao na maliligtas at mapapahamak. Ngunit nagbigay ang Panginoong Hesukristo ng paliwanag at paalala tungkol sa kaligtasan ng mga tao. Sinabi niya sa Mateo chapter seven verse thirteen to fifteen, "Kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa pagkapahamak, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa kapahamakan, at marami ang dooy nagsisipasok, sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay, at kakaunti ang nakakasumpong noon." Dito ay ipinapaliwanag ang pintuan sa dalawang magkaibang daan. Malinaw na sinasabi na marami ang mga taong nagsisipasok sa malapad na daan. Ito ay maluwag at madaling daan, kaya't dinadaanan ng maraming tao. Ito ay talagang kaakit-akit at nag-aalok pa ng pansariling kasiyahan. Sa daan na ito, lahat ng maibigan ng tao ay andito. Kaunti lamang ang batas at kaunti ang bawal. Ibig sabihin, pinapayagan dito ang pamumuhay sa kasalanan at habang hindi sumusunod sa kalooban ng Diyos, dito ay walang hirap at pagsasakripisyo dahil mas gusto ng tao ang kalayawan at pansariling kagustuhan at mas pinili nila ang daan na ito. Tunay na maraming tao ngayon sa mundo ang nagsisipasok dito. Sinasabi sa Kawikaan chapter fourteen verse twelve, ito ang maluwag na daan na tila matuwid sa isang tao, ngunit ang dulo nito ay mga daan ng kamatayan. Samantalang ang makipot na daan naman ay ang mahirap na daan. Ito ang daan na maraming kondisyon. Sa daan na ito, dapat mong makilala na hindi mo maaaring iligtas ang iyong sarili at kailangan mong magtiwala sa Panginoong Hesukristo na siya lamang ang makapagliligtas sa iyo. Ito ang daan ng pagtanggi sa iyong sariling mga kagustuhan at pagpasan sa iyong krus. Kakaunti lamang ang nakakatagpo ng daan na ito, ang daan papunta sa Diyos at buhay na walang hanggan. Ang daan na ito ay kailangan mong hanapin ng buong katiyagaan. May nagtanong kay Jesus sa Lucas chapter thirteen verse twenty-three to twenty-four, "Panginoon, kakaunti baga ang maliligtas?" Sinabi niya sa kanila, "Magpilit kayong magsipasok sa pintuang makipot, sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang magsisikap na pumasok doon ngunit hindi mangyayari." Tunay na marami ang gustong pumasok sa daan patungo sa kaligtasan, ngunit hindi makakapasok doon. Ito ay dahil hindi nila kayang magtiwala sa Panginoong Hesukristo lamang. Hindi nila kayang magsuko ng kanilang mga sarili sa kanilang mga sariling kagustuhan. Hindi nila kayang isuko ang makamundong mga bagay.
Napakahirap para sa kanila na isuko ang sanglibutan. Dito ay walang duda na higit na marami ang pipili sa maluwang na pintuan, ang daan na patungo sa pagkawasak at impyerno. Gayunpaman, kung marami ang pipili sa daan na patungo sa kapahamakan, tunay ding marami ang nagsisikap na makapasok sa daan patungo sa kaligtasan. Sinasabi ng Apokalipsis chapter seven verse nine, pagkatapos ng mga bagay na ito ay tumingin ako, at narito ang isang lubhang karamihan na di mabilang ng sinuman, na mula sa bawat bansa at lahat ng mga angkan at mga bayan at mga wika, na nakatayo sa harapan ng luklukan at sa harapan ng kordero, na nangadaramtam ng mapuputing damit at may mga palma sa kanilang mga kamay. Mga kapatid, ito ang patunay na napakaraming tao ang makakapasok sa langit at ito ay hindi mabilang. Sila ay magmumula sa lahat ng bahagi ng mundo. Ang mga ito ay nagbibigay ng kanilang pagtitiwala at pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Kinilala nila ang kanilang pangangailangan ng tagapagligtas at buong pagpapakumbabang tinanggap ang kapatawaran ng Diyos. Nagsisi sila at iniwan ang kanilang dating masasamang pamumuhay at nagpasya na sumunod kay Kristo. Ngayon, kapatid, kung iniisip mo na mas marami ang mapupunta sa impyerno, lagi mong tatandaan na higit na marami din ang makakapasok sa kalangitan. Hindi pa huli ang lahat, kapatid. Piliin mo ang makipot na daan na patungo sa Diyos at patunayan mo na isa ka sa mga taong makakapasok sa langit. Ang tanong para sa iyo ngayon, anong daan ang iyong tinatahak? Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.